Pa yung benta nila kaysa sa atin.
Bauna na nga ako dun.
Oo.
Magandang umaga po mga kabads. Isa na naman pagpalang araw po. Bumalik ako dito sa kay nanay nung na-vlog ko nung una. Inayos pala nila sir yung kanyang kubo-kubo. Kasi wala man lang nag-asikaso sa kanya ng mga anak. Kawawa naman po si nanay. So ngayon nandito ako. Hindi ko nadala yung mga niripak ko doon ng mga bigas. So bilhan ko muna to siya dito ng bigas at saka ano, gatas. Ito po mga kabads.
Buwan.
Ayun si Lola oh.
Pagkaon nga ni.
Ano ang gusto mo? Gatas.
Siyempre bawal.
Nandyan ka, dito ka.
Bigas.
Bawal sa akin ang kape.
Ah, bawal po ang kape. O dito si ano, Lola. Ano ang kulang na mga gamit mo doon sa bahay mo? Puntahan ko mamaya.
Naku po, Diyos ko, ay baksak na nga eh.
Oo, okay na daw. Sabi ni sir, kahit papano, nalagyan niya ng konting ano para hindi kayo mabasa.
Ayun. Nung umulan, di pa kalakasan, umangging gilid.
Opo.
Nagdahan-dahan ako umakyat doon sa bangko. Nilagyan ko ng mga basahan.
Ngayon, okay na.
Naanggi pa rin.
Okay na, pero <laughs> wala.
Po, sige, punta tayo doon sa'yo. Punta tayo.
Nahirapan ako.
Eh, may baston ka naman. Oo, alalayan mo.
Malalayo mo.
Kasi, oo, wala kasi yung ano ko doon, yung isang kasama ko, tulog pa.
Buti nagdating kayo, sir.
Kaya, nabigla ako ng ano, sabi ni sir doon, yung guard, na inayos na daw niya yung kanyang
Kaya nga pinasulan ko nga yon. Ako ang nagpasuhol
tulugan.
Ito nagsimula.
doon. Ako ang bumili ng paatip doon para maatipan lang yon.
Halika, silipin
Ganon ba?
Oo.
natin.
O, silipin natin. Sige, dahan-dahan ka kasi meron ako dito inano na ano, yung bigas tsaka gatas. Nasaan na yung ano, 2 kilong bigas tsaka gatas. Ito, magkano isang pack nito? Kaya pagbalik ko, dalhan ko na lang ito ng ano, ng gatas na ano, para mayroon lang siya ngayong araw maano. At saka asukal. Ayun, tatlo na yan. Ubusin mo yan.
Marami pa man dito, sir.
Oo, yun lang muna. 2 kilong bigas, tapos asukal, 1/4.
1/4.
Bawal daw siya sa mga kape.
Opo.
Wala rin. Dadalang ka tinapay dito para pangkonsumo mo isang linggo.
Biskwit.
Oo.
Una, ito nagbibigay. Ay, siguro na pobre na.
Kaya marami nag-message sa kanya. So, hayaan mo, may darating na tulong sa'yo. Ah, malalaman mo naman dahil kung sino nanonood dito sa cellphone.
Ito ang naglagay ng bubong ko.
Oh, ito pala si Sir.
Di ko man lang na.
Ito pala, salamat sa iyo, sir. Siya tumulong sa kanya na nalagyan ng bubong yung kanyang ano,
Pero yung karugtong, sir, talagang giba na. Giba na talaga.
giba na. Oo. Ayun, mga kabads, kawawa naman ito si nanay.
Wala na.
Hindi na asikaso. Ang magulang natin, mahalin natin dahil yun na lang kanilang huling halakhak, huling araw o buwan o taon.
Ngayon,
Pangalagaan po natin yung magulang natin.
dati
Dahil kung wala po sila, wala tayo dito sa ibabaw ng mundo. Tama ba ako, sir?
Oh, correct.
Ayun. So, mahalin natin, bigyan natin ng kaunting pagpapahalaga. Mga kabads.
Dahil wala na silang makitang nanay na iba.
Di ba, Lola? Oo. Wala na.
Wala na talaga.
Opo.
Bigas pa daw.
Yun. Ganun po talaga.
Isang kilo na lang muna.
So, ito, lalahatin ko ito dito, sino man sa kanila dyan. Inaayos ko lang yung akin doong mga ayuda. Kasi ako lang mag-isa eh. Wala yung kameraman ko, umalis.
Kaya,
Kasi holiday.
Cameraman.
ikaw raw naglakad-lakad.
Ako lang.
Agoy.
So, ikaw pa mag-bibidyo, ikaw pa mag-interview, ay wala na, hindi na tayo makapag, ano nito, hindi pa ako nagpanghimuta. <laughs> Talagang buhay. So, ano pa ang kailangan mo? Na mo pansamantala muna. Diyan, magpili ka dyan.
Wala kang pambili.
Ako nga ang bahala. December ko naman babayaran yan.
Wala naman silang pastel.
Anong pastil?
Ay, meron.
Ah, mayroon.
Mayroong tinapay.
Meron na po.
Oh, tinapay.
Ay, ano mo pala, be, yung pastel para may vlogger.
Oh, tinapay.
Isang pastel sa tinapay.
Ayun. Ayan, si nanay.
Yung gatas.
I-ano mo, ilabas mo yung pastel.
Gatas, asukal.
Bawal, bawal ang
Ano mo.
So, ayan talagang
kape. Ginoo. Lalong di ko katulog.
kape. Upo ka muna dito.
Kapeng bigas.
Pupunta natin yung bahay mo doon. Lalagyan kita ng kulambo at saka kumot para hindi ka naman lamukin. Huwag ka nagagala-gala. Punta yung umaga lang. Umaga, exercise. Tapos, o hapon, doon sa bahay mo, may stock ka na pagkain doon. Nagluluto ito siya, siya lang.
Ipakita mo yung pastel.
May kalan-kalan ako.
Ayun, may pastel, oh.
Pero wala na akong kaldero, walang pinggan.
Ayun, ito, may pastel pala dito.
Opo.
Ay, ayos pala.
Kada order niyo, sir, dito
O, sige, dahil mo doon sa'yo yan. Pastel.
nagpaparesibo po ako, sir.
Isahin mo na lang pagbalot.
Yung bigas, tsaka yung asukal, tsaka gatas. Kasi hindi ako makapangako po sa iyo kung mababalik ako ngayon o bukas kasi busy po ako. So, babalik ako dito, dadalhan kita ng para pangkonsumo mo dyan, ha? Bibili na lang ako doon para buo yung ano mo dyan. Hindi ka na magagala-gala. Hindi po ba? Ayun. Oh, may bahay pa doon sa dulo.
Karugtong lang po yan. Balot mo sa plastic.
Ayun. Ayun mga kabads.
Noodles, ayaw na.
Si nanay, kawawa po ito. Siyempre, may edad na po. Kailangan ang kalinga natin mga kabads. Kaunting pasensya.
Noodles, itlog, hindi na.
Kasi ang may edad na po, kung ano na lang nasasabi nila dahil siyempre sa problema, na-stress sila sa mga anak nila. So, pasensyahan po natin kung ano man ang mga pagkukulang nila dahil sila may edad na, minsan nagkakalimot. Yun na lang po.
Hindi kita yayakap pag daw dito sa simbahan.
Yun.
Oh.
Ayos pala. Maganda dito, may tindahan. Sa'yo ito dito.
Sinasabihan ko naman yan po, sir. Sinasabihan ko naman na kung wala kang, ano, punta ka dito kahit anong oras.
Ah.
Kaso hindi na gaano pumupunta dito. Kaya siguro kako, solve na rin yung problema niya.
Ah, ganun ba?
Opo.
So, nandyan ang 2 kilong bigas.
Ito ngayon, available 1 kilo na lang.
Oh, sige.
Mamaya, paanoan ko na lang siya.
Okay, sige. Magkano lahat yan?
Ikwentahin mo, be.
Padalhan na lang ulit ng 1 kilo.
Oo, kaya naubusan kaya hindi kami sarado ang mga tindahan ka.
Pwede mo imbaga, matutoy ka.
O sige, yun na lang muna kasi mayroon ako doon bigas eh. Pilitin ko mamaya makarating dito sa kanya.
Oo.
Kukwa, dumawdawa.
Yan na lang anong, oo, 1 kilo.
Yun na lang muna. Magkano lahat yan?
Ibagam!
Anya?
Ibagam nga dito dumawdawa.
Ayun, binilang ko na lang muna pansamantala dito kasi balikan ko na lang mamaya si Lola.
Lola.
Silipin natin yung bahay mo ang lobo doon, kung ano ang ano mo doon.
Agi, Ginoo ko kay nagsabog.
Okay, sige. Mamaya na lang update ko kayo mga kabads. Salamat po.
Kwentahin mo nung be.
Ibagam to mga tisi ka tisi at tumutulong na kanya, mga ikuta.